Oh, kuya, kamusta?
How are you, Cecilio?
Mabuti naman po.
<laughs> Ano tayo ngayon ah? Ano tawag ito? Parang cowboy ah.
Oo, magician, parang magician.
Oh, oh, magician. Kamusta?
Eto, mabuti po.
Ano yan? Ano yan?
Ito, ito, oh, remembrance, nakita ko, parang remembrance ngayon.
Sunday. Ah, okay.
Yan yung nangyarihan nung Sunday.
Hmm. Kumain ka na ba?
Hindi pa nga ako eh.
Halika, bilhan kita pagkain dito sa ano.
Oo ba?
Sa... Kanina ka pa?
Opo, ah, opo, kasalubong ko sa ako si Kuya Amado.
Hmm. Sino?
Si Kuya Amado, yung maliit din yung Pilipino.
Oh.
Yung nakakakuha namin.
Oh. Homeless din?
Oo, oh,
Hmm. Kamusta buhay?
Eh, eto, ganito pa rin, namumuli.
Wala pa rin? Wala pa rin?
Wala pa rin swerte eh.
Ah, tsaka-tsaga lang.
Sila Ali.
Order ka kanin, tsaka ano. Ganda ng forma natin eh.
Salamat po. Wala, nakakakuha na ako.
Eh, ganyan malinis na forma. Para at least eh.
Oo, oo.
Di ba?
Pasensya.
No. Ah, order ka ng kanin tsaka ulam para...
Oo.
Anong gusto mo?
Yun, kanin lang ako.
Oo, sige. Ikaw bahala.
Opo.
Rolling pizza? Yeah, just uh, regular pepperoni. Pepperoni?
Yeah, yes, mushroom.
Drink, sir?
Yeah.
Yeah, which one you want? Uh, just the... Oh, you got...
Tsaka drinks, pili ka drinks.
Maybe just a minute
Ah, si Cecilio nakita natin mga kababayan ko. Kainin natin. Manok, gusto mo manok? Sige lang, sige. Manok tsaka kanin.
I don't have, sorry. You can break down like convenience store. Because I really I don't know.
Ah, bro.
Rice.
Yes, can we have a fried rice or rice? Uh, we'd like to eat here. Uh, do you have a rice?
Rice, yes.
Yes, one rice and some crispy chicken.
Give him a two, two chicken or three?
Two chicken and one, three chicken.
Three?
Yes, three chicken, please.
Three chicken and two one rice.
Um, fried rice.
Fried rice. No, only for you.
Just one fried rice and some
Yeah, fried rice.
Only rice.
drinks. Yeah.
And which drinks you want?
Uh, okay, the um Coke. If you have some Coke, I would like to.
Coke, Coke. I have Coke.
Yes, sir. Yes.
How like to pay?
Uh,
I pay, I pay, I pay for it. How much, bro?
Fifteen thirty-five.
Celio, anong gusto mong slice? Habang nag-aantay ka ng ano?
twenty more cents.
Habang nag-aantay ka ng...
Can I have the um uh, drumstick din?
Which slice you want?
No, slice, slice.
Ah, slice?
Yeah.
Uh, just this one. One two.
Doner?
Yes.
I, I will give rice. That's okay.
Ka, laka, laka.
Okay.
Ay, Cecilio. Ganda ng forma ni Cecilio nga na. <laughs>
Uh, kaya hindi. Kaya hindi nakakapag.
Ah, ha. Yan po si Cecilio. Andun ka pa rin sa shelter?
Opo, pinapalayas na nga ako dun eh.
Okay. Ha?
Pinapalayas na nila yung mga kwan dun.
Pinapalayas yung
Oo, yung pinaka, yung mga pinakasikat, gano'n.
mga? <laughs> Pinakasikat.
Pinaka,
Ano ibig sabihin pinakasikat?
oh, pinaka, <laughs> alam mo yung pinakasikat lahat.
<laughs> Pinakasikat na, yung mga famous na.
Oo nga po.
<laughs> Kain lang, pinapalayas na pala yung mga sikat.
Oo nga po.
Ayaw mo ng tubig?
Um, wala, wala akong tubig na ano.
Ah, kukuha ko ng tubig, kuha ko tubig.
Meron akong tubig sa kwan, sa Hindi lang problema.
Ma doon, meron ko doon? Oo, sige. Kain ka lang.
Kayo?
Kakakain ko lang eh. May binigyan din ako ng pizza dyan sa labas kanina.
Oh, gagaling naman.
So, kanina ka pa dito, pagalagala.
Hindi na ako, kalalabas lang.
Ah. Uh,
Naglakad ako magmula sa Fifth Street hanggang dito.
oh?
Hmm.
Ano ginawa mo doon?
Naglakad lang ako sa Stephen Avenue.
Stephen Avenue. Oh, maraming tao doon ngayon eh. Magandang ano eh. Gulat ako, kala ko si magician yung... Kasi Cecilio ata to ah.
Oo nga po.
<laughs> So, kamusta na ang buhay?
Ganun pa rin.
Ganun pa rin. May ano na, may wala pang resulta.
Oo. Ma mapula pa rin ang hasang.
Pula pa rin.
Oo.
Ganun talaga, tiyaga-tiyaga lang.
Oo naman, eh, alangan naman magpapahuli tayo.
Kasi pag magpapadala tayo sa ano, walang mangyayari, di ba?
Oo nga po.
Ganun lang talaga ang buhay. Pagsubok lang yan, tol.
Hmm.
Malalagpasan mo yan. Pag nalagpasan mo yan, huwag mo nang balikan.
Mm. Sabi nga nila.
Ganun lang yun. Dahil naranasan mo na eh. Di ba?
Opo.
Sa ngayon, mahirap mag-adjust. Sa hirap, mahirap mag ano, kasi siyempre nangangapa ka pa eh. Pero once na pag dumating na yung opportunity, grab mo na.
Opo.
Ganun lang yun. Binigay lang sa'yo ng Diyos yan para patatagin ka lang ng husto.
Oo nga po, kahit na ano nung klase ng trabaho saka slavery, ah.
Oh, pa, ngayon wala pang tatanggap sa'yo dahil sa kalagayan mo. Pero pag once na meron ng nakaalam ng mga kalagayan mo, marami ng opportunity na darating sa buhay mo. Pag dumating yun, i-grab mo na at huwag mo nang balikan yung mga nangyari sa buhay mo. Kasi learn, learn to mistake nga sabi, di ba? So, nagkamali ka na eh. Ano lang yun, hayaan mo lang yung mga nag-ano sa'yo. Mga nagmamaliit sa'yo, gano'n talaga. Eh, kapag gano'n ang ano ng Pilipino eh. Gano'n ang ugali ng Pilipino. Hanggat nasa laylayan ka, mamaliitin ka eh. Pero dasal lang. Dasal lang ng dasal. Maano rin yan. Malalagpasan mo rin yan. Kamusta naman buhay mo?
Eh, ito po, kuwan pa rin, palaboys pa rin.
Oo.
Kung saan na lang madatnan ng pagod.
Hindi na pahinga.
Hmm.
Ganun talaga.
Doon na lang magpapalipas ng gabi, gano'n.
Hmm. Mag- maganda ngayon, oh, maganda araw eh. Summer na naman.
Oo.
Hmm, kaya kahit walang shelter, okay lang. Sa labas, di ba?
Opo.
Pag taglamig, yun talaga, kailangan ng shelter eh. Taglamig.
Opo.
Kasi talagang hindi kaya sa labas sa lamig eh. Kain lang kain.
Opo.
Saan yun? Sa mustard seed or mustard, mustard seed?
Tama. Opo, Mustard Seed, ah, one oh one.
Oh. Um,
Saka dun sa kabilang building.
nagagamit nyo naman, makontak yung pamilya, pamilya nyo.
Hindi ko pa na-contact, eh, hmm. Minsan busy kasi sila.
Oo, kasi ibang ano eh, ibang oras sa, sa Pinas ba o dito?
Oo. Oo, Pinas po.
Oh, iba kasi oras sa atin eh. Ngayon, doon sa Pinas eh, madaling araw eh.
Oo nga po.
Hmm. Pagka ano, halimbawa, pagka magkita tayo ulit, baka bigyan kita ng cellphone, at least eh, may pangkontak ka.
Oo, opo.
Ano?
Oo, oo ba.
Bigyan ng cellphone.
Ah.
Pagka ano, magkita muli tayo.
Mm, opo.
Basta, bigyan kita at least may pangkontak ka sa pamilya mo.
Opo.
Yun yung the best doon, yung at least meron kang ano, pang kontak na masasabi mo kung ano yung kalagayan mo. Huwag sila mag-alala, di ba?
Yeah.
Ganun lang yun. Kasi alam ko nag-aalala sila sa'yo. So wala naman sila magawa dahil siyempre malayo sila sa'yo eh.
Oo nga po, eh. Kasi ang pagkakaalam ko kasi, akala ko dito ko matatagpuan yung ano, hinahanap kong kuwan.
Um, yung hinahanap na future, sabi nila, di ba?
Mga future na karangyaan.
Karangyaan. Pero reality expectation nga yun eh.
Oo.
<laughs> Yun yung ano eh.
Oo, ta talo.
Oo.
Lahat ng makasalubong mo, makausap mo magugulat ka lang para kang bibigyan, parang aambahan ka agad, eh, para
Oo.
Swerte nila hindi pa sila naka tools, naka-heavy tools yung mga gano'n minsan.
Hmm.
Nilalakaran ko mga kalye.
Oo, siyempre yung dinanas mo talagang hindi nila alam yun eh, di ba?
Oo.
Akala nila nagpapa-homeless-homeless ka lang, nagpapaganyan-ganyan ka lang. Akala nila gusto mo yung nangyari sa buhay mo eh.
Oo.
Di ba?
Oo.
Hindi nila alam na hindi mo rin gusto yan. Hindi mo rin alam, hindi mo alam kung kailan ka makakaahon. Di ba? Hindi naman ganun kadali eh. Di ba?
Mm.
Hindi naman ganun kadali.
Opo.
Kapag napunta ka sa ganyang sitwasyon, hindi ganun kadali na sabihin lang nila, maraming trabaho, maraming uh, na benefits na nanggagaling sa gobyerno. Hindi naman ganun kadali eh.
Opo.
Maraming process na pagdadaanan. So, yung pagdadaanan na process na yun, kailangan mong anuhin yun eh. Kailangan mong daanan eh.
Opo.
Lalo kung yung pamilya mo nag-give up na sa'yo, di ba?
Oo.
So, sinong tutulong sa'yo kundi sarili mo?
Oo.
Ang hirap, m- mga elderly na yung mga parents ko, mga
Oo, yung mga kamag-anak mo, matanda na rin yung mga magulang mo.
retired and elderly veterans na sila.
Oo, yun, yun yung mahirap dun eh. Oo.
Ta tangina, eh, hindi naman ako nakapag-aral ng caregiving, gano'n.
Oo.
Sinong gano'n magkukuha ko sa kanila? Magpapampers na naman.
Oo, hindi ganun kadali eh. Yung mga, kasi, yung iba kasi mag-isip na, oh, si Cecilio, bakit gano'n na nangyari sa Canada, di ba?
Oo.
Bakit? Kagustuhan mo ba? Hindi mo naman kagustuhan eh.
Oo.
Ang nangyari lang sa'yo kasi, maling barkada ang napuntahan mo.
Oo nga.
Nagtiwala ka, di ba?
Oo, nagtiwala kasi ako sa P W O eh.
Nag, nag, nagtiwala ka kasi, unang-una, kapag dumating ka sa isang lugar, lalo't hindi mo alam, hindi mo alam kung sino pakisamahan mo eh. Hindi katulad sa Pilipinas, na alam mo agad, di ba?
Opo. Opo.
Dito sa Canada, pag dumating ka rito, marami ditong ano eh, na akala mo okay silang kaibigan, akala mo okay silang samahan, pero bandang huli, hindi naman pala, di ba?
Oo.
Tapos, wala kang pamilya. O, sino, siyempre, sinong sisiksikan mo? Yung barkada mo, kahit na alam mo mali na yung ginagawa. Dahil wala kang ano eh, idea eh, di ba?
Opo.
So, dapat kailangan matanggap nila yung sitwasyon na gano'n. Hindi yung aanuhin ka nila, sisisihin ka nila, sasabihin do, sasabihin nila na maraming trabaho diyan, matindi ayaw maghanap ng trabaho. Hindi gano'n kadali eh. Sa sitwasyon na ganyan nangyayari sa buhay ng isang taong homeless, hindi gano'n kadali tatanggapin ka. Kailangan mo ng referral, kailangan mo ng reference na tao na pagkatiwalaan ka, di ba? Kahit naman ikaw. O halimbawa ako homeless, a-apply ako sa'yo.
Mm. Opo.
Uh, Pilipino ako, tatanggapin mo ba ako? Di ba hindi?
Hindi, hindi.
Maaaring pakainin mo ko, maaaring tulungan mo ako, pero hindi ganun kadali na tulungan kang patirahin agad.
Opo.
Di ba? Kasi Canada to eh. Yun yun lang kasi yung ibang Pilipino natin eh, akala nila ganun na lang kadali.
Pero nung araw, kasi pagkakaalam ko parang pa, pa, pamilya kami.
Yun, oo. Is, iyan, y- y- yung pa yung isa doon.
Parang royalty society, gano'n. Dynasty, gano'n.
Oo, yung akala mo, pamilya mo sila na kung ano man mangyari sa'yo, di ba?
Bigla na lang na
Kung ano man mangyari sa'yo, hindi ka nila pababayaan.
na oo, oh.
Tapos, aanuhin ka, nagtitiwala ka. Siyempre, yun yung ano natin eh, yun yung pag-aakala mo eh. Tapos yung nagkamali ka, instead na tulungan ka nila, ilulugmok ka pa.
Mm.
Di ba?
Opo.
Sisiraan ka pa. Di ba?
Opo.
Paano ka makakaahon kapag siniraan ka ng kapwa mo, ano, pinagkatiwalaan?
Ay wala na, hindi na wala ng ahonan nun.
Wala. Hindi ka, hindi ka na makakaahon kasi ah, ano yun eh, kumbaga lagi mo maiisip bakit nagawa sa'yo eh. Di ba?
Opo.
Ang ano doon, ang tulong na dapat doon eh, pamilya mo, yung intindihin ka kung ano nangyari sa'yo.
Opo.
Kasi hindi naman ganun kadali mag-recover. Di ba?
Opo.
Mala, ma, ano, matagal na recover yun. Hindi yung basta-basta ngayon na patirahin ka, bukas recover ka na agad.
Kasi nung naabutan ko dito, ang daming mga siraulo nung araw, mga abnormal.
Hmm. Oo. Ilan, ilan, kaya anong taon ka pa dumating dito?
Twenty oh eight, makakita lang ng street dog, yun, kwan na, ah, pungpong na, ewan mo kung saan-saan.
Minsan, dapat sila ang umintindi sa'yo eh. Kaso, hindi eh.
Oo nga po.
Di ba? Sila pa yung hindi nakakaintindi eh. Dapat nga, intindihin ka nila dahil sila yung may tamang pag-iisip. Di ba?
Oo nga po.
Ikaw, ano, akala mo ba ang hirap malipasan ng gutom?
Oo nga po, yun.
Di ba? Ang hirap malipasan ng gutom, hindi mo alam kung tama ba yung iniisip mo.
Oo, saka yung mag-withdrawal sa ganyang habit.
Oo. Oo.
Oh.
Kasi aka, hindi, hindi naman natin ipagkakaila, nag-drugs ka, di ba?
Opo.
Pero hindi mo kagustuhan yun.
Oo.
Dahil yun sa pakikisama mo. Dahil akala mo tama yung panapakisamahan mo. Kaso nung nandoon na sa point na hindi ka na makaalis, gusto mong umalis, lalo ka pa nilang ibabaon.
Mm.
Di ba? Ganun na nangyayari eh. Dapat tingnan nila yung dapat na tulong na dapat na ibigay kung paano makarecover. Hindi yung paano mo idikdik ng idikdik.
Oo nga.
Di ba? Ganun yun eh. Yun ang dapat na dapat maintindihan ng mga kapwa natin Pilipino na may mga kamag-anak na homeless dito sa Canada. Hindi ganun kadali. Kasi unang-una, itong lugar na to, hindi mo naman alam ito kung nung pumunta ka rito, hindi mo alam yung kalakaran dito eh.
Oo nga po.
Di ba? Hindi mo alam. Kailangan mo makisama. Kasi milya-milya yung layo natin sa Pilipinas.
Oo.
Hindi yung halimbawa nagkamali ka ngayon eh, pwede mo lakarin. Pumunta sa, di ba?
Nung ako, nung umpisa ko sa halos halos ayaw kong lumabas kasi mag-isa ko lang, eh.
Oo.
Kasi oo.
Nahiya ka, natatakot ka, or nangangapa ka pa, ano ba, di ba?
Kasi yung alam kong kakapitan ko, yun ang nag nakakuwan ako, na forbidden to get closer, gano'n.
Hmm.
Makipagkita.
Hmm.
Um, napangasawa ko siyempre magkaiba kaming age
Pero yung, pero yung asawa mo, nung pumunta ka rito, nandito na siya.
Mm.
O, sino na una, ikaw o yung asawa mo?
Yung asawa ko dito dito na nagkuwan, nag-high school.
Okay, so ibig sabihin dito na siya lumaki na rin.
Mm.
Kasi yun yung ano eh, yun yung dapat na gawa ng paraan, yung ang Pilipino kapag pumunta rito, kailangan meron ano eh, merong guidelines eh, na dapat gawin na, oh, pag pumunta ka ng Canada, wag mong gawin ito.
Oo nga.
Ito yung tamang daan para gawin mo, para maging successful yung buhay mo. Kaso hindi eh. Papuntahin ka rito, wala kang kaalam-alam, iga-guide ka lang ng konti, buwan o tatlong buwan, tapos pagka ano na, nagkamali ka, hindi ka nila tutuluyan na ga- ga- gabayan ba?
Mm. Oo.
Pababayaan ka na. Sasabihin, no, matigas ang ulo niya. Ayun, nag-drugs siya. Ayun, tao na yan, wala, hindi mapagsabihan. Hindi ganun eh. Di ba? Hindi, hindi ito Pilipinas eh.
Hmm, tama ho kayo dun.
Kaya napakahirap. Napakahirap talaga. Marami akong nakikita mga Pilipino na alam ko gusto nila pumunta rito dahil sa future nga. Pero pagdating dito, naliligaw ng landas. Naliligaw ng landas. Sasabihin ng iba, marami naman tulong yung gobyerno, marami namang pwedeng puntahan. Alam mo, hindi ganong naligaw ka ng landas, punta ka kaagad doon, tapos kukupkupin ka nila agad.
Opo.
Hindi eh. Maraming process eh, di ba?
Oo.
So habang pinaprocess, nasa kalye ka.
Oo nga po.
Nasa kalye ka, hindi nag-iisip ka ng ano, nag-iisip ka ng kung ano ba yung tamang gawin. Tapos ngayon, maraming tukso.
Mm.
O, siyempre ikaw, yung utak mo, hindi mo hawak yung utak mo dahil iba-iba eh.
Mm. Ginawang po, eh, gano'n.
Di ba? Gusto mo ng kalinga eh. Kaso, paano ka kakalingain eh? Iba yung kumakalinga sa'yo. Kumbaga parang ano eh, uh, si Judas at si Jesus, di ba?
Oo.
Oh, ito, dito ka kay Judas. Ito, ano. Ikaw gusto mo kay Jesus, may umaingganyo sa'yo kay Judas. Ganun yun. So, ewan ko ba? Pakahirap. Pero dasal lang, dasal.
Oo nga po.
Malalagpasan mo rin yan. Ilang taon ka na ba?
Four forty-two years old na.
Oh, bata pa. Mabilis lang yan.
Sa'kin matanda na sa'kin yung forty-two, eh.
<laughs> Huwag mo isipin yung matanda. Kalabaw lang tumatanda.
Opo, eh. Ano sa'kin, I'm so scared na 'pag for sa age kong forty-two. Ah, huling-huli na ako sa lahat gano'n, ta's nandito pa man din ako sa
Oo. Pero anong trabaho mo sa Pilipinas?
Trabaho ko, nagtrabaho ako sa wa- warehouse sa bottling, ah, area dati nung araw. Naging, ah, line staff ako saka candler.
Hmm.
Nung araw.
Pero sa palagay mo, mas maganda pa rin dito o mas maganda sa Pilipinas?
Ewan, mas maganda yata sa Sa ibang place na ngayon kasi hindi na
Di, dito, dito kasi, kapag uh, nawala lahat yung pinagdadaanan mo ngayon at nandoon ka na sa tamang ano, tamang pag-iisip at na-recover ka na, mas maganda rito kaysa sa Pilipinas. Diba? Pero kung gusto mong makalimutan yung nangyari sa buhay mo dito, ang gagawin mo na lang, pag naka-recover ka na, magtrabaho, ipon, ipon, back to sariling bansa ka.
Hmm.
Pero kailangan meron kang bala pag umuwi ka ng Pilipinas, di ba?
Wala, pi pinatay pinatay na nila ako sa Philippines, eh.
Ha? Pinatay ka na?
Hmm, sabi sa'kin sa akin sa Philippines, "You're long gone and ni ka kahit nga supporting papers saka document wala na akong mabaon sa Philippines," sabi.
Ano ba naman yan? Dapat maging ano mo yan, maging inspirasyon mo yan, yung ginagawa nila sa'yo.
Ewan ko kung
Maging inspirasyon mo na balang araw maayos yung buhay mo at balang araw patunayan mo sa kanila na hindi na ikaw yung dating Cecilio. Inspirasyon mo yan, gawin mong inspirasyon yung buhay mo na gano'n ang ginawa sa'yo ng mga pinagkatiwalaan mo na akala mo makakatulong sa yung pag-recover.
Oo nga.
Darating ang araw, ano lang yan eh, pagsubok lang yan. Pagsubok lang, huwag ka lang susuko. Dahil kapag sumuko ka, talo ka. Hindi mo mapapaliwanag sa kanila yung kamalian mo, hindi mo mapapat na, o hindi mo maitatama yung mga nagawa mong kamalian para sa kanila.
Oo nga po.
Di ba? Maraming taong dumanas ng mga dinadanas mo ngayon na halos sila lahat ay mga sikat pa. Halos sila lahat ay mga mayayaman pa nung araw, pero naka-recover at naunawaan sila.
Oo nga ho.
Di ba? So, okay na? Tama na sa'yo?
Opo, uubusin ko lang 'to.
Hmm. Gusto mo bang ano, pantakip?
Op opo, opo.
Hmm. Ah, okay ako.
Yun na lang po.
Sir, can I have the cover lid? Yeah. So, ayan nga po mga kababayan ko, pinakain natin si Cecilio, nakita natin siya rito. So, kaya kunting kwentuhan. Ayan na siya. So, paano yan? Hiwalay ulit tayo rito.
Opo, opo, opo.
Ah, uh, pasensya ka na sa bibigay ko sa'yo. At,
Hindi pas pa malaking tulong na ho 'to sa'kin.
oh, pangkape-kape mo, tol.
Opo, salamat po.
Walang problema. Basta pag nakita kita, walang problema.
Opo.
Sa ingat-ingat lang.
Opo.
Malalagpasan mo rin yung problema na yan.
Opo.
Huwag mo intindihin lahat ng mga ano mo.
Opo.
Ha?
Tignan niyo yung camera niyo baka mawala ang kagara niya saka ang ganda, oh.
Hmm, ano yan? Um, body cam.
Body cam. Sige ho, ingat po.
Ingat, Cecilio, ha?
Opo, opo.
Yeah.
So, tara, ibaba natin to.
Would she know what I'm trying to indicate?
Yun. Sorry. Sige na ako, papunta na ako sa kwan, platform.
Oh, sige, ingat, ingat tol.
Sige po.
Ingat.
Ingat po.
Basta, uh, kaya mo yan.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, bye-bye.